Kainin muna natin yung pagdadasal. Kanina pa hindi kumakain yung taga Sampaloc. Ayan, ulam nila. Ayan, okay. Nakakain naman sila ng merienda kanina eh. Kaya lang nakakaawa pag hindi nyo nagpakain yan, babantay yan hanggang umaga. Kaya tawagin natin. At ako'y pawis na pawis na. At kami kakain na rin, maliligo pa ako. Saan ba yun? Ah, si Odi. Si Denny. Na. Ah, sila, pakainin mo na. Sige na. Ah, sa yung mga asawa mo, apat. Ha? Dito na, nakahain na sa lamesa, masama yun. Dali. Tawagin mo. O sige, dito na oh. Eh, kakakain na rin kami. Ayan, nakakaawa oh. Babantay yung mga ano. Okay.